What is up, guys? We're cruising sa afternoon kasi maggi-gym na naman tayo. Uy, nakagiro.
Tracking target. This is restricted airspace.
Tingnan lang natin yung uh, quality ng video natin ngayon na uh, meron pang uh, uh, light. Kasi paggabi, maganda naman siya. Pero uh, alam ko yung uh, parang nakuha ko na yung best na settings ng GoPro ko. Pero ngayon nga, uh, kasi mag-a-amp ako ng ating uh, editing style eh. Magle-level up ako. Madidiinan ko pa ng more effort para sa inyo guys. Kasi wala na talaga. Boboring na boboring na talaga yung channel natin kasi <laughs> wala na yung G P R eh. Hindi na ni ginagamit eh. Though ginagamit pa rin ng uh, ni Benjo, no, yung yung uh, yung sakop ko sa bar, pero yun nga, hindi pa siya gaanong talagang pandiinan, hindi kagaya ni Sam ba. Pero si Sam babalik yun this month ng May. At yun nga, uh, magra-ride na naman kami sa nine five five kasama si Jepoy kasi atat na atat na kasi si Jepoy makasabay si Sam muli, no? Dahil al- nagaganahan talaga siya kang Sam. At bukas hopefully dadating na yung S C project natin na bago. Dahil uh, titestingin natin against ang uh, sound test, no? Kasi grabe talaga pag S C project yung ginamit natin. Um, yung tunog talaga, grabe, parang R one. <laughs> Etong Yoshi is um, gusto ko rin to kasi medyo balance pa rin siya eh. Though medyo doon siya slight sa my torque. Uh, pero maliit lang, no? Uh, kasi ginawa ko sa top speed eh. Pag uh, lumiit yung top speed ko, sure ball may nandahil ito sa small can na mga muffler nga ginagamit ko, no? Kasi hindi pangduluhan talaga yung mga small can eh. For your info lang sa lahat. At yung mga big can, yung maraming uh, Malaki yung muffle niya is yun guys ang pangduluhan. Pero at the expense of a tunog, no? Hindi siya malakas ang tunog. Kasi yun nga, mas malaki yung muffle, yung uh, fiber nung uh, muffler, no? So mas tahimik siya. Pero yung duluhan niya andun. Uh, mabibingi ka lang talaga pag S C Project yung uh, ginamit mo. Gusto ko rin kasing marinig nyo talaga yung pure sound ng uh, crossplane talaga. So ikakabit ko yung bago kong S C Project. Nabudol sale na naman ako sa Lazada. Okay? So yun lang muna guys ang for today's video. Magbibideo na ako kahit walang sense para sa inyo guys. Malay mo magkaroon ng sense. <laughs> Yung iba kasi nasa short lang, shorts lang kasi yung video na eh, na-upload ko kasi maliit lang yung kuwan eh, yung interesting part. Kaya nung isang gabi, merong nag-ambush sa akin na Raider F I, ay tangina, nakatikim talaga. <laughs> See you guys, bye bye.